Yan, andito kami ngayon sa Bukilat Cave sa MacArthur, Barangay MacArthur, Tudela, Camotes. Ayan, si Hana.
Dito na ko lumulubog.
Lucky siya kasi may tubig. Paminsan pag low tide kasi wala tong tubig dito. Mababaw lang. Yan, si Unyok. Nagsisit ng kanyang... Yan o, si Susino, ang ganda. Lumulutang siya o. Hana, punta ka doon sa malalim, Hana o.
Ayoko na, nadilim masyado.
Madilim din naman.
Hindi, naririnig ko yung mali. Gusto ko lumamina na ganun, pero di ko na ako lumulubog.
Ito yung ano guys, oh.
Gusto ko like naka...
Maaga pa kasi, eight. Wala pang eight thirty, nandito na kami.
Yung pa-dive no.
Yan.
Try natin sa'yo.
Nyok, baka matubigan yung ano mo, Nyok. Yan. Ang tanging nagbibigay ng liwanag dito sa loob ng cave is yung mga butas lang sa taas.
Oh?
Ah, dyan sa taas kasi maraming puno. Mayroong napakalaking puno sa taas. Ayan, walang ilaw dito.
Tumatagilid ako.
<clears throat> Lahat ay natural. Ayan. Hindi nila pinalagyan ng ilaw para lahat ng makikita mo dito sa loob ay natural lang. Tsaka maraming ibon na ah, ano dito guys, lumilipad sa loob.
Pa ako sa taas.
Kaya bawal maggumamit ng flash dito sa loob pagka pumasok kasi para di mabulabog yung mga ibon.
Diving.
Ayan.
Hindi ka gagalaw, hindi ka...
Yan yung anak ko si Hana, si Sushane, at saka si Tisay. Yan yung anak kong lalaki, nagsisit up siya ng camera sa taas.
Tumatagilid ako. Tumigi, tumutumba? Hindi man. Try
Baka tumumba nyo ka, mag-dive yung camera mo nyo.
Pwede sa tubig yan.
Pwede ba, Shin?
Ano po?
Yung camera na yan?
Sa...
Yung sa tubig, sa tubig.
Ay, hindi pwede yung
Ay, yung GoPro, hindi na talaga?
Pinagawa niya kasi hindi umabot sa ano.
Ah, magagawa pa daw.
Mm-mm.
Oh, yun. Ay, hindi na, kaya hindi na dala dito, ano?
Mm-mm. Sabi nung gumagawa kaya daw na matapos ng tatlong araw. Tapos nung binalikan nung Friday ba? Ay, Friday ba?
Oh.
Oo. Hindi daw natapos. Hindi na daw natapos.
Loko.
Day, tara na, Day!
No.
Why?
Ayaw ko mag-ano.
Malinaw yung tubig, oh.
Malinaw nga. Pero dagat pa rin yan. Okay lang.
Sa tubig kita. Ganun.
Talaga.
Uuwi.
Ha?
Hindi na ako uuwi.
Ka na, dito ka na, maghanap ka na ng forever mo dito, day.
Ayoko.
Ha?
Malayo, day.
Malayo. Alin ba mas gusto mo, sa Isabela o dito?
Wala. Sa ibang bansa, day.
Gaga. No, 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 no. Okay. Ayan. Ganda dito sa ano na to, cave na to. Kasi pag high tide, kahit na maraming maligo, pwede kasi mayroon pang doon sa sulok doon, may isa pang area doon, kahit twenty katao sabay-sabay pwede. Tapos dito malawak. Ito yung pinakamalawak na anuhan, ano, cave na napuntahan natin, no.
Mm.
Kasi yung sa Tinubo, Timubo, hindi man ganito ka ano din. Pero yung doon lang, ma high tide man o low tide, pwede. Dito kasi pag low tide, wala talaga. Hmm.